Okay, magandang magandang tanghali po sa inyong lahat, mga minamahal kong mga kababayan. Muli po, nandito na naman po ang inyong lingkod, Epifaniolabrador, dito po sa ating programang Reaction Mo, Birada Ko. Okay, hindi na po natin patatagalin pa, pero bagong lahat, binabati ko ang lahat ng aking mga supporters, Luzon, Visayas, Mindanao, maging aking mga supporters abroad. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Okay, pag-usapan po natin sa araw nito, mga minamahal ko mga kababayan, ano. Ito pong naging reaction po ni Bato de la Rosa o yung kanyang sinabi patungkol po sa, kung di ako nagkakamali, ito patungkol sa pag-aresto sa kanya. So, pero bago lahat, siyempre para maintindihan po natin, para mabigyan po natin ng matinding birada, mas maganda po panoorin muna po natin, mga minamahal ko mga kababayan, yung video po ito. Ito at panoorin po natin.
Posible umanong maglabas ng arrest warrant ang International Criminal Court para kay Senator Bato de la Rosa. Ayon yan sa pasaring na pahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin na posible na raw arestuhin ang isang dating police chief noong panahon ng drug war. Para po sa detalye live mula sa Senado, nasa frontline ng balitang yan, si Maeanne Los Baños. Mean, meron na bang reaksyon mula dyan itong si Senator Bato de la Rosa?
Ruth, gusto lang daw i-divert ang atensyon ng publiko. Yan ang tingin ni Senator Bato de la Rosa doon sa pagbuhay sa isyu ng posibleng pagpapaaresto sa kanya ng International Criminal Court. Sa isa kasing panayam kay Executive Secretary Lucas Bersamin, sinabi niya posibleng maaresto ang isang senador na dating nagsilbing PNP chief noong panahon ng drug war sa panahon ni dating Pangulong Duterte kung maglalabas ng warrant of arrest ang ICC. Ruth, sabi nga ni Senator Bato, lumang issue na ang tungkol sa arestuhan. Pero bakit daw binubuhay muli? Giit niya, tila nalilihis lang daw o nililihis lang daw ng palasyo ang atensyon ng publiko mula sa issue na nagdadawit kay First Lady Liza Araneta Marcos sa pagkamatay ng negosyanteng si Paolo Tantoco. Nang matanong naman si Bato kung totoo nga ba ang pinupukol na issue sa First Lady, sabi niya, hindi niya naman alam dahil hindi daw siya ang nag-iimbestiga dyan. Hirit pa niya, tanungin na lang daw ang Beverly Hills Police Department. Sa gayon, wala naman daw impormasyon si Senator Bato kung maglalabas nga ng warrant laban sa kanya ang ICC. Pabiro ding sinabi ng senador na kung nariyan na ang warrant, sa kanya lang daw niya haharapin. Ika nga niya, tatawid na lang daw siya sa tulay pag nagawa na ito. Pakinggan natin, Ruth, ang ilang bahagi ng pahayag ni Senator Bato de la Rosa.
Diyan, gawin nila eh. Gawin na anong gusto nilang gawin. If they want to commit this mistake again, then go ahead, they can do that. Yung ginawa na kay Pangulong Duterte ay napakalaking mistake yun. Ayaw mo na mahilig ang mga tao dyan sa Malacanang. Gagawa ang panibagong issue, kahit na old issue na, rehashed issue, ay i-recycle nila para lang to divert the people's attention.
So yun po yung sinasabi po ni Bato de la Rosa. No? Pero ang pinakakukunan ko po dito ng punto, yung sinabi po niya. Yung bibigyan po natin ng birada, yung sinabi po niya na nililihis lang, no? Dinadivert lang, gusto lang i-divert sa ibang usapin. At para sa kanya daw, lumang tugtugin na daw, no? So nililihis lang daw yung issue dahil nga sa yung tungkol nga po sa kung saan ay idinadawit po itong si First Lady Liza Araneta Marcos sa pagkamatay po ng isang personalidad, no? So sa totoo lang mga minamahal ko mga kababayan, sinabi na nga po, fake news po yun. Gawa-gawa lang po yun, no? So doon pa lang, duda na ako ang may gawa po nun eh. Kasabwat dito si Bato de la Rosa, sino pa ba? Diba? Magagaling sila dyan. Magagaling silang gumawa ng mga issue, magagaling sila, ay yung mga nangyaring paninira kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at sa iba pa. Kasabwat siya dun eh. Hindi niya pwedeng sabihin hindi dahil alam niya ang galawan ng amo niya, alam niya yung galawan na, kaya kakampi siya. Diba? So, para sa akin, kung maalala ninyo, itong nakakatawa, binabaliwala ni Bato yung tungkol sa ICC o sa ilalabas na warrant of arrest ng ICC. Ganun na ganun, ganun na ganun yung naging reaksyon ni Rodrigo Roa Duterte noon, na kung saan pinagtatawanan pa nga niya eh. Kumbaga parang sinasabi, hindi naman yan mangyayari, pananakot lang yan sa akin. Kaya nga di ba, dahil kampanteng-kampante si Rodrigo Roa Duterte na pananakot lang yun, o di ba? Eh yun, hinamon pa nga niya yung ICC, no? Baka mamatay na ako, hindi niyo pa ako maimbestigahan. Ayun, di ba? So posible yan din ng <laughs> kalalabasan ng ano dito kay Bato de la Rosa. Pero ganoon pa man, mga minamahal ko mga kababayan, eh, hindi na tayo magtataka kung tanga yung leader, bobo yung leader. Eh ano pa kaya yung kanyang mga nasasakupan? Eh, talagang ganon, no? Pero para sa akin, okay, balik po tayo. Mismo, siya na rin may sabi. Balik tayo doon tungkol po sa tinanong kay Bato de la Rosa kung may alam ba siya. O, ano ba yung kanyang masasabi tungkol doon sa ipinupukol nga o ini-issue nga sa ating First Lady Liza Araneta Marcos. Anong sagot niya? Wala naman daw siyang alam. So kaya kailangan itanong na lang doon sa Beverly Hills, kung hindi ako nagkakamali, doon sa mga kapulisan, no? Eh wala naman pala siyang alam eh. Paano niya nasabi na dinadivert lang yung usapin, 'di ba? So ibig sabihin, sang-ayon siya. 'Di ba? Sang-ayon siya. Sang-ayon siya at naniniwala siya sa issue tungkol kay First Lady Liza Araneta Marcos. 'Di ba? Pero kung titignan po ninyo mga minamahal ko mga kababayan, Kung ito pong si First Lady Liza Araneta Marcos ay kriminal, siguro sa lahat-lahat po ng uunahin niya siguro na papatayin o ipapapatay, malamang yung mga Duterte na. Kasi kitang-kita naman po natin kung paano nila binaboy, paano nila binababoy, ginagago, sinisiraan si First Lady Liza Araneta Marcos. Di ba? Kung meron man siguro na dapat itumba o dapat hong ipapatay ng mga Marcos, eh siguro si Maharlika na. No? O, si Banat By. O, yung mga host dyan sa <clears throat> Sunshine TV Network. Di ba? O. So, maraming mas matindi. Mas maraming mga tao na mas kumbaga sa mas dapat na iligpit, pero hindi ginagawa ng ating First Lady Liza Araneta Marcos dahil may takot po siya sa Diyos, no? Tapos doon pa siya sa ibang bansa magkakalat ng ganong mga krimen. Malabo po yun. Ngayon, inimbestigahan po. Oh, nagsalita naman po noong nakaraang gabi, yan po yung naging topic natin, di ba? Nagsalita po si Attorney Claire Castro na hindi po totoo yung ini-issue po nila tungkol po kay Pangulong kay First Lady Liza Araneta Marcos. Ano po bang sabi ni Attorney Claire Castro? Ito, panoorin po natin.
Yung police report na yan, it's a fake document. Nagsalita na po ako ngayon. Pinaliwanag na po natin lahat ng mga katotohanan. So, wag po tayo kasi maniwala masyado sa drama, sa gimmick, sa gawa-gawang kwento. Siguro din tayo po bilang miyembro ng media, kaya din po natin alamin kung ano ba talagang katotohanan dito. So, sinasabi ko na po, yung police report na yan, it's a fake document.
Pero how's the First Lady, Usec?
Walang, okay na siya. Alam niya kasi po yung katotohanan. Sa totoo lamang po eh, ayaw niya sana ito ng lumaki pa dahil ang administrasyon na ito ay para ipakita ano bang ginagawa ng Pangulo, anong trabaho ng Pangulo, at paano ba kami magtrabaho para sa taong bayan. Pero pilit na ginigiba, pati ang unang ginang, para maapektuhan ng Pangulo at ang kasalukuyang administrasyon. Pero wala pong ikinababahala ang unang ginang dahil alam po niya ang katotohanan at makikita mismo ang mga records niya. So ang dapat mabahala dito, yung mga naninira sa kanila dahil hindi nila magigiba sa gamit na to, ng mga fake news na to, ang administrasyon na ito.
So yun, malinaw po, di ba? So fake news po yun. So ngayon, kung titignan po ninyo yung anggulo po, o titignan ninyo yung kabuuan ng istorya ni Bato, paano niya nasabing dinadivert lang, di ba? Parang gusto niya sabihin na, sige, dito tayo pumokus sa fake news na ito. Di ba? Parang yun ang gusto niya. Parang gusto niya, dito tayo sa fake news. O bakit kailangan niya pagsabihin na dinadivert lang? O ba't niya sabihin na dati na yan? Diba? So, mahuhuli mo talaga yung isda sa bunganga. Hindi sa bihira lang siguro na mahuli mo yung isda sa buntot. O, kasi mayroon akong karanasan na nangisda ako. Pag-angat ko ng aking bingwit, abay parte, doon parte sa buntot na huli yung isda. Pero bihira lang siguro yun. Siguro na timingan lang nung pag ano ko, hila ko. Pero kadalasan talaga ang isda ay mahuhuli po sa kanyang bunganga. So, para sa akin mga minamahal ko mga kababayan, kung sino man po yung mahilig gumawa ng paraan para i-divert yung usapin. Kita nyo yung usapin patungkol kay Sara. Malamang kaya lumabas yung issue na yan, yung paninira na yan pa kay First Lady Liza Araneta Marcos para ma-divert yung usapin patungkol sa impeachment trial laban dito kay Sara Duterte. So kung titignan po ninyo, mahusay po sila gumawa ng pamamaraan para po baliktarin ang lahat. Pero ganun pa man, dahil nga po tayo'y nandito, tayo po'y nagsasalita, hindi po sila makakalusot sa atin dahil matitindi po yung ating mga pag-aanalisa. Alam natin kung ano yung nangyayari, no? Kaya sa mga kababayan natin, ay patuloy po nating suportahan ang ating minamahal na Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Patuloy po natin suportahan Martin Romualdez, First Lady Liza Araneta Marcos at ang buong kabinete po ng ating mahal na Pangulo. So alam naman po natin kung gaano po kabuti, gaano po kaayos, gaano po kapag makadiyos, mapagmahal ang ating Pangulo. So yun lamang po ang aking masasabi sa ngayon. So muli po, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating bayan. Maraming maraming salamat po.